May selfie stick yan.
Hello! Hi! Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Diyan, dyan lang.
Tabi-tabi lang.
Nakapag-upload na ako.
Oo.
Kulang ng isa.
Kulang ng isa.
Sorry, Ate Joanne.
Absent.
Next time ka na.
Nagtampo na yun.
Wala eh. Walang tao. Dapat si Aros.
Wala nga.
Pinapatawagan sa akin si Aros.
Buhay ng mga
Sabi ko, ayoko naman magka-issue.
yaya.
Sabi ko, pagdating niya mo sa Middle East.
Paglabas, ayan. Bonggang-bongga.
Sabi ko sa upload ko nga, off ni Inday. <laughs> Ang dami nang nag-likes. Kakaano pa lang, lima na agad na likes.
Off ng mga Inday. Mga inday eh.
Musta ang Musta ang life?
Eh, picture ko lang eh.
Picture mo lang pala yun.
Ano masasabi niyo sa Pinas?
Pinas pa rin.
Sana magawa na tayo ng trabaho doon para umuwi na
Malay niyo,
Oo nga.
tayo. Lagi na lang.
Araw-araw di off.
<laughs>
Araw-araw di off sana eh. Pag nasa Pinas.
Sana.
Day off, tambay.
Bye!
Tambay pala yun. <laughs>